Eh, ikaw na lang hindi nagnalabas. Dali, halika. Iwanan mo muna anak mo. Halika, dali. Huwag kang mag-alala sa mga ito. Mababait naman ang mga iyan. Ha, bantayan nyo ha, baby dog. Babantayan nila ang baby dog. Ah, tara na, tara. Tay, kukunin kita. Babantayan nila ang baby dog. Eh, babantayan na lang nila ang baby dog mo. Halika. Wiwewi muna. Wiwewi. Wiwewi muna. Mami si... Ay, ay, walang pupunta dyan, ha? Shh! Hi. Bantayan nyo, baby dog, ha? Tay, sasara natin to. Shh! Milka. Yan. Hi. Shh! Huwag niyo pupuntahan yan, ha? Ay, huwag niyong pupuntahan si baby dog, ha? Ihihila si Mami Shi. Ay, alis kayo dyan. Nandiyan na si Mami Shi. Ah, lakad. Ayan, dyan na si Mami. Wait lang, wait. Ah, dito, pasok dito, dito. Dito. Ayan, okay na. Binantayan niyo, baby dog? Binantayan niyo ba ang baby dog?